Halos lahat ng position eh, available.
All position po, head cook, dishwasher, yung mga ano pa, cashier, security, apply na kayo doon ha.
Cashier, security.
Dahil hiring sila. Actually, nakapost naman yun sa page nila. Shout out po sa mga viewers natin for today's video. Oo, pwede po ka-share, apply ka po doon sa mag-message ka po sa ICTPH, sa Facebook nila. Sila po yung nag-handle ng applyan. Message po kayo doon sa mga nabanggit ko para may trabaho na kayo. Thank you, Apple, Apple Vlog. Karen, mayroon pang ano, pasay. Pasayan. Kumain na ba kayo, guys? Anong ulam nyo dyan? Yan na, hello. Pahinga din ako wari ng tubig.
Ayan, basher ha. Nagbigay na ako ng clue. Sa halip na mambas kayo, yung mga walang trabaho na basher dyan, nakabantay lang kayo sa ibabas nyong mga tao. Hiring ang Diwata para sa iba't ibang lugar kasi magbubukas na, kaya pwede kayo mag-apply. May mga nabanggit tayo mga lugar na mag-open.